Aka, hala. Hala, hala ka.
Ayan.
Kasta ate, agdigo.
Ayan guys, kami ulit ni Auntie Ligaya ang ano, magluluto. Quarantine na po tayo guys.
May dala akong bigas.
May dala ka pang bigas? Ihaw na natin yung isda.
May
Nay, nagdadakkel mo ita uri mo. Maligo kaya? Pwede liguan niya?
Dito tayo sa baba ka magkain para makalingaw.
May iwan ka lulupa siya?
Hmm? Alangan magsama pa doon. <laughs>
Dami langgam. Tiwak-tuk.
Oh, ayan, sama-sama. Sige, diyan ka lang ha. Behave ka lang dyan ha. Behave lang ang bata-batuta na yan ha. Hala, sige. <laughs>
Pero kanina,
Oh, gusto nang bumangon eh. Iihaw tayo guys ng isda. Asan ang isda natin ay?
ay, ang magtibago pa.
Suot na iwan siguro.
Yun ang ating isda.
Parang bago kaya.
Anong isda kaya ito? Bato-bato?
Ikam kay kamatis na ata.
Ha? Saan?
Pang-ihaw yan, sarap ng pang-ihaw.
Ay, abila yan, nalipatan ko.
Lagyan mong laya yung tiyan niyan, te. Yung ano, tiyan niya. Ayan, may baon kami guys na lumpia.
Ate sila natin na, nagpapaanak na.
Hindi ko lang pala lang
Bukay mo siya.
Tsaka mani na ilalaga. And then ito.
Hindi ko lang yun.
Yan lang ang aming baon. Baong ano lang. Ang sarap nito guys, oh.
Na, napuno di buo naman.
Hmm? Wow, ang sarap nitong bugi-bugi na naman. Bugihan na naman siya. Ang ganda dito guys, oh. Ang ganda ng view. Ayan. May view ng bundok doon. Ang ganda ng bulaklak. Kamantigi. Kamantigi guys ang tawag ditong bulaklak na to. Ang dami, iba-ibang kulay. Ayan ang ating swimming pool. Ang ganda guys ng view. Papa, oh. Ligo na.
Malalim?
Lalim dyan. Pag ano na, yung lalim niya.
Pa? Pa, pa ganon?
Ganyan oh. Sa gilid, mga babaw dito sa pinakagitna. Malalim. Nag-slide ako. Ikaw, P J!
Nakapajama ka pa. Okay, tama, marnog ka mo't dita.
Alay mo.
Malalim? Hindi pa ganong puno oh. Ganda ng mga bulaklak oh. Ah, ito. May pakwan guys oh. Pitasin ko na kayong pakwan. Ayun oh, tago nila oh.
Gagi mo.
Ayan. Natin. Nilagang okra at puso ng saging. Mm. Masarap guys ng ating ano, isda. Hmm? Hmm? Ayun kung anong isda to. Kanyata ito, samaral. Yung malaking samaral. Mm, sarap ng buhay ng ating ano, tulog na. Kasi yan yan guys, hindi. Sumama, naiwan.
Yayam. Tapos ka dyan, bye.
Kapit ko. Di ba lumadalang isa riyan? Di ba nalagmutan?
Ayan, nag-iihaw din tayo guys ng talong. Okay. Ayan na, naghimasin na guys. May isa pa eh.
Pasensya na kayo guys, wala kami kuwan.
Hmm. Dito oh, be. Para matanggal yung mga nakadikit.
Sarap guys, ang aming tanghalian. Tikim nga. Kukurot. Mm, sarap.
Oo. Tapos marami no?
Yan, ito guys ang ating sausawan.
Saan ang tinapay?
Ayun o, magkaka na doon.
Ulaga. Wow.
Kain na rin, ma'am.
Ha?
Magkain na rin, ma'am.
Mamaya pa. Hintayin pa natin sila papa mo.
Tagal pa yan.
<laughs> Gutom na yon, long. Check natin guys itong ating mani. Oh. Tingnan natin kung luto na. Gutom na si Auntie Ligaya guys. Tagal ng mga ladies.
Maka alas dose na eh. Makalauna na siguro.
Ay, naglinis pa kasi sila dun sa bahay ni Indang. Para ano, maiwasan yung infection.
Siyempre, tagaluto ako maiwan.
Takot ka magtawid.
Mababaw naman daw. Hindi man daw malakas sa tapon.
Pagdating naman nila guys, ano, kakain na lang. Luto na yung ano, pagkain. Luto na guys, ang ating mani. Maglaga naman tayo ng saging. O, diba? Ang dami nating pagkain. Ito guys, yung saging na to galing to sa ano, tatay ni Indang. Nante.
Oo. Hinog na.
Binigay niya. Bait ano. Naalala niya tayo yung
Kahit maliliit na kabaling na.
Okay guys, nandito na tayo sa Aldoms Place Resort. Yan, tignan natin kung nakaluto na sila ate. Ano, nakaligo na kaya?
Di ba lungay?
Ay no.
Ta?
Ganda yung view dito guys. Oh, kita, kita yung bundok.
Ba't di ka nagbabad ng damit na?
Andyan na pala sila. Kamustahin natin yung lakad nila. Kamusta ang lakad? Kamusta si Indang? Magaling na?
Kaluto na kaya guys? Gutom na me.
Uwe. Hmm. Magkain na lang.
Gusto na ko kumain.
Kamusta ang lakad?
Napalaban ng mga buhig, naglinis.
Naglinis ba kayo?
Si Papa Dan sa sahig.
<laughs>
Nagwalis ng paraangan.
Apa?
Apa?
Pa'y makadalos di balay.
<laughs>
Nagkabkab.
Magugas kayo ng kamay.
Bago kayo maghawak.
Nagugas na kami sa ilog.
<laughs> Nagugas.
Gutom ang mga inday.
Ah, gutom ako.
Kain na tayo. Oh, ito na ang ulam. Kain tayo guys. Saan na yung plato ko?
Hindi na si mama mo kasi.
Nasarap.
Mama nag...
Hmm?
Ako nagkidlat na.
Inabit na dyan may sabuting ko.
<laughs>
Ah.
Hala doon pa lang nagkidlat na.
Nervyosa ka pala balo? Akin ka? Ito oh.
Dito na nga ako.
Nervyosa ka pala balo.
Dito mo na ilagay ante oh.
Pahingang okra, guys.
Hmm.
Bag- Hindi makagawa.
Ito guys, ang masarap oh. Mm, kahit sa bunganay lang
Ay, yung puso. Ay, ang
Pili lang kayo.
pwede na ah.
puso talaga.
Mm, nay. Mm, sausaw sa bagoong.
Hindi, talaga.
Hindi mas.
Sausawan natin, guys. Lagyan nyo to, guys. Ah, may lagayan pala.
Oo.
Mm.
Para ano.
Meron pala eh.
Tauyaw ay bagoong.
One.
Guys, ito na lang yung okra.
Ayan guys, itong isang kasama namin, asawa ng panganay namin. Ate Jinjing. Nasa Singapore.
Ayan ang nakakasama namin pag ano,
Nandito yung area namin.
Kailangan pag,
balik-balik kila Indang.
pag may ano.
Didi, may kasama pala tayong bata?
Sarap buhay niyo.
<laughs>
Maurok.
Kanina pa yan.
Dolo kanina.
Urok eh.
Yung mga tuyo.
Kayo, busog ako eh.
Tayo, lagyan mo ito.
Natin ang mga
Wala. Nakahuli na naman si Didi.
Masarap tong isda. Malasa.
Parang kwan parang samaran.
Sulaan yan eh.
Ate ti paborito na
Pang-ihaw talaga yan.
Mm, parang yung samaran ay.
paborito na dahil dili isa.
Magkano to?
one sixty lang.
Mura eh, no?
Isang kilo. Mahigit isang kilo pa.
Tama, tama na kumahal ng isda.
Dahil dili isa to. Pero nabraw mati ko ah. Daranat-ranat na to okis na.
Masarap din daw ito isigang.
Hmm.
Ano tubig?
Sabi niya.
Ranat-ranat.
Hmm?
Kay Gigi yata yun eh.
Prito pwede rin.
Yan, tubig. Inumin natin.
Prito.
Ito oh. Eh nanay kanina yan.
Akin. Ayun yung tubig natin kalayo.
Ayan.
P J,
Ganda kami.
Lagyan mo P J, oh.
Hmm.
Yan, oh.
Meron
Isda.
Kanin, oh. Dami pang kanin.
Sausawan.
Hmm.
Dito ka ni mama mo dyan.
Ay, dahil mga ka-dragon.
Nabisyanan kami, guys. Nagagay pinagnamay.
Tingnan dito ako magtulimlim doon kainay.
Simula kasi sa ilog, mga ano rin siguro. fifteen minutes ang lalakarin.
Sabi ko, kabilis siguro mag, ano yung mga pauwi na.
Hindi, pagdating namin doon, mal- malinis na doon.
Nag-shortcut na naman kami.
Saan kayo nagdaan? Sa ilog?
Sa ilog.
Hindi, yung pinagdaanan natin dati ay.
Hindi yung
Yung palabas ng palabas. Ay, ng kwan.
Una yun.
natog.
Naton.
Ilog sila eh.
Wala ka, dali-dali lang ubusin ang ganito.
Nagago ininom na na, napuno ata oh.
Hello!
Nauwaw nga.
Bilib ka?
Parang nag-swimming. Bilib ka.
Perfect ikaw hindi mag-inaw.
Kulang pa nga.
Hmm.
Ganun sana mag-inaman tayo.
Hmm, ito rawa na.
Ganun dapat.
Gilong, banat lang.
Ang tuno ba to? Do, hindi man.
Gilong, nagipo na yun. Nagimasan na George. Kunang.
Tunayin George. Ano?
Nagimasan George. Kunang, dali. Sige na lo.
Dali.
Nagimasan George.
Lagyan mo siya.
Jenny.
Nag-imas ang George, mga.
Ay, sabi ko.
Nagimasan George. Kunang.
Sabi mo si George.
Doon ka magtingin, oh.
Anuin mo eh, yung salita mo, yung galingan mo yung kwan mo, pronounce mo. Nagimas in George! Sige, gayahin mo yung sinabi ko.
Mag-imasin George!
Nagimas mga ano, George. Nalpasan ni George.
Tapos na si Kuya Junior?
Pwede man, nagkat man di ko arugan.
Alay, di pa siya nag...
Naging George na lang.
Di pinakiskis yan natin sila, malikan din niya na panamo.
Mm. Huwag mong lasa rin yung isda mo.
Dadali.
Junior, asa ti ay danaw.
<laughs>
Hmm, P J, oh, sangkawan.
Hindi man lang nag...
Nagkabilo pa nga lang kami, tapos ka na.
Oh.
Madi kami agsaaw, nagsawsaw.
Saw-saw.
Matagal kami magkain, dalawang oras.
Hmm.
Di ba lang?
Tayo natin muli na tayo.
Muna. Kami. Muna.
Nakadado pa ti sida ko.
Kami pay.
Ang dami niya pang ulam dyan, oh.
Always ganado. Ano lang.
Palimping pala na yung tinira ko sa ulo na.
Magpabili pa sana akong isda kanina yun.
Hmm?
Sabi ko, kaya mo.
Akin yan eh.
Ay, ayun na eh.
Akin pala.
Nagimas ang George.
Ang sarap makipag-agawan guys sa ulam.
Hmm. At simple lang yung mga ulam natin.
Wala kaya.
Talbos pa sanang kamote, eh po na yun.
Ate Pinay, dati kaldero nga na to eh.
Abi.
Gusto niyo amin na.
Ganda ng pagkaihaw. Sino nag-ihaw?
Ako.
Ni kuha, Junior.
Masarap to guys oh.
Wala nang tutong dito.
Mm.
Ano kayo?
Kuya.
Sarap makain ng George. Ang sarap.
Ano yung George na?
Kulang yung bagoong dyan.
Sino yung George na yun?
Saw ka ng saw ng George, hindi mo pala alam.
Saan ba nagsimula yung George na yan?
Ano George?
Hmm, matagal na yung George na.
Hmm, narinig ko doon kay Kwan, yung, yung igrot na Kwan. Vlogger, ay ano din, nagbablog din siya. Pero, si Benji, Benji ba yun?
Saan yan?
Nasa Korea siya.
Hmm.
Na, may bata pala daw. Na? Si J D,
Parang kasi.
Ako ingay.
may, andyan pala si J D.
Maingay daw kayo.
Ingay kayo, George. <laughs> Sabi magsalita yan mamaya.
Nagtagari, nagtagari George.
Ano na? Ba't yung daw ng puso na yan, oh?
Hindi kinain.
Dito, dito yung mga bunga <laughs> hindi kinain sa kabila, baliktad.
Dito yung mga bulaklak hindi kinain.
Sabi nila,
Balik.
J D, wait lang J D.
Ito yung bagoong George.
Yun oh.
kadaming tao doon sa Kwan, doon sa
Hindi yung bagoong.
Doon, nandito.
Sabaw ng kwan.
Sa bago ng gata.
Na okra.
<laughs> Doon din nga rin ako nagkasaw-sawa.
Daan na ng talong.
Naupot.
Sabaw ako kanina eh.
Putla.
Raman.
Ah, lagyan niyo ng sili.
Sili.
Anong ulamin mo, ano, J D? Ayun pala, yung bagoong.
Oo, hindi ko nilagay lahat yung bagoong. Amin na bagoong nga.
Sulo nyo.
Hmm.
Dahil pang ulam mo, ay, ubusin nyo yan.
Mm.
Basta din tanan.
Ito kami ng malati, George.
Hindi, bago nga. Ito oh. Kutsarain mo nga ate.
Ayun na, marami na yan.
Lagyan pa natin.
Meron din pa kayong saging doon.
Kanay bakit nga ito ah?
Dapat sa batay jay.
May mani pa.
Mm-hmm. Langit ay. Nagdating na yung maingay, sabi niya niya.
Hindi, gutom na yan. Kaya
Ito ah.
Ang mukha niya.
Ay,
Dapat sa dia, tidak. Pada.
Si Auntie Ligaya nakaubos.
Wasak, wasak.
Kapartak niya daw magsita dyan.
Wasak, wasak.
Tama na.
Aba, paano ikaw naglinis ata?
Oo.
Sabi niya kanina, hmm, madi ata na lang sa ata. Sabi niya kanina, madi agsidsida kasta. Tagami so na makaibas.
Dede.
Tapat niya, oh.
Bilisan ang dede.
Buha pa ba?
Mm. Ang dali lang uwi na oh. Tatakpan na rin kasi.
Galit na siya. Galit na siya.
Nataranta pa.
Si J D.
No, makaaway. Ganun eh.
Pati mala, pati mala, oh.
Hmm.
Mamaya mo na ikaw na ni balik.
Sila kon mo, sila lamaya ba yun?
Takpay na.
Sila yung mga
Ay.
Ip-ip.
Hugasan ko pa kamay ko.
Sige na, i-shoot mo na. Ayan na.
Gutom na si J D.
Hmm.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah, ah.
Ito nga, nagakon pa nga sideline pa yun. Ay.
Hmm.
Makita ko lang doon sa kuan, nag-utot ng kamay.
Gutom.
Ano ka, high school ka na?
Gutom ang J D.
Magsug George.
Una yan guys.
Dati mo.
Nay, nagburarog kami tayo. Andapay sa bala.
Matalim na eh.
Ito guys yung kanilang ano, pang bata.
Init sa pa.
Sakit sa puwet? Kailangan talaga mabasa yan mo.
Mainit. Ben, sabi dyan lang. Ano yun? Saan na yun? Saan na yun?
Ayaw man nila dito maligo mga kadragon at malalim daw. Si Papa lang tsaka si Kuya Junior ang naliligo.
Misbo mo nga roon na.
Diyan ka oh, sa malalim.
Ah, di kaya.
Marunong ka man maglangoy.
Rebalam.
Itong gilid, ano, mababaw. Yung gitna ang malalim. Dito, pala dus-dus ka.
Hindi makalangoy ah.
Abangan mo siya dyan, Kuya Junior, oh.
Babo ni.
Hmm? Saan ako makadalos-dos no nag nagpugsang ma.
Babo tigit niya eh.
Dapat mabasa pa yan. Laka. Hala. Hala. Hala ka. Huwag mong iprino yung paamante. Nagtayo. Hindi man kasi basa. Dapat basa yan.
Hmm, game.
Diyan pa makapapay.
Babaw, kunti ka.
Bakit?
Butay.
Ngipin niya, sayang niya nalaglag.
Ababaw.
Sabi ko sa inyo, malalim.
Ha? Una pa ulit ka kami.
Pag ganon.
Aldoms Place.
Hindi mo kasi binasa yung dito, oh.
Ang entrance fee dito guys ay fifty pesos.
Ikot na lang yun. Kaya hindi malalim.
Ang cottage ay three hundred. Oh.
Pero malaki.
Malalim antay? Isa pa nga.
Kalalim.
Yung dito banda, malalim.
Isa pa para mabasa mo na yung kwan.
Kung sanang malaglag yung ngipin niya eh.
Bawal lang.
Hala!
Dapat. Hmm, buti si Papa magaling Uli, hanggang lig lang oh.
Ah, kalalim oh. Ah, layo.
Oh, yung makating kayat na yan, oh.
Ha? Lupos na eh.
Babaw lang yan.
Oh.
Hindi ako makalungaw.
Wala, meron pala ikaw ba ha?
Ayun ang hagdan, ante.
Hindi ako makalungaw.
Ayun ang hagdan.
Tatay nag-igib ah.
Sabali ti timpurpuran
Dapat basahin kasi itong kwan eh para madulas.
Je, excuse me, Je.
Sabali ti punpun lahat. Ano?
Alaman.
Hindi na ganyan na patubo na.
Hindi ako makakalungaw.
Nakaramag lang.
Dalos dusa.
Yung, yung violet ang
Ayan guys, antipasing.
Balo, malalim.
Ang ganito oh.
Le! Di man <laughs> naginto.
Basahin mo, basahin mo.
Kay paano yung paa nila?
Sige, ante.
Nag-stop.
Ha?
I-stop din nila.
Kumalalim.
Kasta ate, agdigo.
Nagkatatak mo naglangoy.
Magaling yung maglangoy sa
Malalim.
Ano yung mga dyan na sukatin mo?
antipasing eh.
Hindi pa nga maglubog yun.
Malalim.
Nakaapak ka na, ante?
Nakalalim.
Lupos tao.
Lupos tao. Sige, ante.
Tama tingnan tayo.
Diyan sa gitna.
Ay, kailangan ng lifeguard dito.
Yeah.
Dapat may lifeguard sila kung ganyan kalalim.
Wala na daw.
Hindi pa nga kuno, puno.
Oh, pag napuno pa tao.
Oh, pag ako, pinupuno nila to.
Ay, bado na
Ah, delikado to tayo pag ano, puno.
Dapat may nakalagay na.
Masyadong malalim.
Kaya nga, ba't walang nakalagay kung ilang feet?
Yung iba, yung iba na dahil sila ng layo kami dyan, no?
Nalipatan kayo nagpapugado.
Anong klase sa pangbata man tong mga ito?
Ha?
Feel na feel ah.
Baka
Nakabra na yan guys.
Hindi nakalawang yung tubig.
Agbalin mo, gayam ka, no?
Balinaw.
Pwede na pagtiyagaan.
Basahin mo yung suot mo pag ano.
Oh, balinaw.
Oh.
Sigaw yan.
Yung mata niya nagaganon.
Wala naman yung kaya sa kakao.
Guys,
Agmayat! Agmayat ka!
Tagrayod na na
Tuwang-tuwa, guys!
Guys, lang naka-slide, antay. Balik na naman tayo sa Aqua Life. Ay, eh, Aqua, yung sa ano, Pangasinan ba?
Yo.
Pampanga.
Magtingin ka rin dito ah.
Ah, parehas kami yan kasi magaan.
Magtingin. Wait lang!
Bangkay!
Hindi, kasi magaan.
Ano?
Sandali.
Bangkay!
Ay, wala.
Ang ba nagparta?
Ba't sa'yo kabilis? Kasi nagapa, nagapaikis pa siya.
Daw nagalipad. Daw nagalipad lang siya eh.
Bang, bangkay! Bangkay!
Ayan.
Ay na!
O, diba? Kaganda mo, nakangipin ka pang nag-swimming.
Antay, diyan ka lang sa ilalim. Baka madadanan ka kasi.
Nagal, nagalis pa lang! Ay, nasunod! Agsarong ka to eh!
Malalim kasi ito guys eh. Ang ganda dito guys, ang daming ano, mga bula-bulaklak. Ayan oh.
Nay!
Paba ng papaya guys oh, sarap pitasin oh. Mm. Pang tinola. Mm, merinda, merinda. After ligo, merinda ng saging, nilaga at mani.
Nilagang mani at saba.
Apuno ti danong ti awon ko.
Kuya ba, saba. Tulog na si Kuya ba. May banlong.
Banlog.
Kalamig sa likod yung simento eh.
Parang gusto ko na dito mainit. Ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na kami. At ayan na ang ano, ulan. Umuulan-ulan na.
Salamat sa panonood mga ka-dragon. We love you all.
Bye guys!